Ayan, mga kasari, kahapon pala namili kami ni Hubby ng cheese curl dahil ubos na yung aking mga pa-cheese curl dyan. So madalas kong sinasabi sa inyo, mga kasari, hindi ako madalas bumibili ng mga pachichirya ko dyan dahil talaga pag hindi ubos, hindi ko po talaga yan dinadagdagan at hindi po ako bumibili. So speaking of hindi ako bumibili, dahil sa napakatagal kong hindi bumili ng mga pachichirya, mga kasari, kahapon nagulat ako sa mga ipinamili kong chichirya. Hindi pala pare-parehas yung mga presyong binibili ko ng pachichirya dahil merong mura, meron ding hindi. Merong nagbago yung presyo, meron din yung ganun pa rin yung presyo. Pero kahapon, mga kasari, habang pinapunch ng kahera yung aking mga pa-cheese curl, nakita ko yung mga presyong paisa-isa. Merong mga presyong at tumaas na at merong mga chichiryang ganun pa rin yung presyo. So sa ibang mga chichiryang binili ko dyan, mga kasari, dahil pa iba-ibang flavor yan at sari-saring mga chichirya yung aking mga ipinamili, nagulat ako kahapon, mga kasari, dahil yung iba pumipresyo na siya ng 8.75 centavos, yung iba naman pumipresyo na siya ng 9 peso, katulad ng aking loaded. So dati ang bili ko lang ng loaded talaga 6.75 centavo. Pero kahapon nakita ko po dun sa pag-punch ng cashier at sa pag-check ko ngayon sa aking mga paninda ng aking mga resibo is yun, nagulat ako is umabot siya ng 9 peso na. Nagulat ako, mga kasari, dahil ang benta ko lang talaga ng aking loaded dati is 9 peso. Ngayon hindi ko na siya pwedeng benta ng 9 peso. Dapat palang gawin ko na siya ng 10. So panatilihin po pala talaga nating i-check yung ating mga ipinamili sa ating mga resibo dahil meron talagang mga ibang mga paninda or meron tayong mga binibiling mga ginogrocery natin na tumataas talaga yung presyo. So katulad ko na hindi naman ako madalas bumibili ng mga pachichirya ko is nagulat ako na yung mga ibang chichirya palang binibili ko is nagsipagtaasan na. Tapos yung presyo ko dito sa aking tindahan is ganun pa rin at hindi nagbago. So ang ginawa ko ngayon, mga kasari, chinek ko po ng paisa-isa. Tinignan ko po ng paisa-isa at nilagyan ko na po ng presyo bawat cheese curl na meron akong benta dahil baka makalimutan ko kung magkano ko binibenta dahil nga kahit ako hindi ko po alam kung magkano yung mga presyo ng pachichirya at kahapon ko lang po talaga nalaman nung nag-punch yung kahera. Kaya bago po ako ngayon nag-display, ayan, kung nakita nyo, iniisa-isa ko pong nilalagyan ng presyo yung aking mga pachichirya dahil kung hindi ko po yan lalagyan is makakalimutan ko na kung magkano yung bawat isang chichiryang binibenta ko. So kahapon ko lang talaga nalaman, mga kasari. Ang akala ko same pa rin yung presyo, ang akala ko kumikita ako pero yung pala is nalugi ako. So sa iba talaga, Chichiryang binibili ko dati is talagang tumutubo lang ako ng 1 piso, 1.25 centavo. Pero ngayon, ayun, nagulat ako dahil mataas na pala yung presyo ng pachichirya. Buti na lang nung nakaraang pinamili ko, ganun pa rin yung presyo at hindi ako nalugi. Ngayon ko lang nalaman nung pinunch na ng kahera at nung chinek ko ng paisa-isa yung aking resibo dyan sa aking mga pachichirya na yan. So kung nakita nyo, nagdi-display na ako, mga kasari, dahil tapos na po akong maglagay ng presyo dyan sa aking mga pachichirya. So yan na lang muna ngayon, mga kasari, sa araw na ito at hanggang bukas muli. Bye-bye!